Ito. Si Julius nag-aayos ng pan, chainsaw. Tas kumukulog na dahil para uulan. Yan. Parang uulan pero ganyan yung sitwasyon. Pero dyan sa ano, ninyo. So, bandar yan, maaaring umuulan na.
Good morning everyone. Ang oras na po natin ay alas nuwebe at nandito ako sa likod bahay namin dahil naghahanap po ako ng pwede namin iuulam ngayong araw na ito. Samahan niyo ako. At kapag nandito ka sa probinsya, lalo na kapag sa parte ng mga mabundok, wala kang ibang maririnig kundi ang mga ito.
Naririnig niyo yan? Tunog yun ng ibon, pero hindi ko alam kung anong klaseng ibon.
Talaga nga naman na ang pamumuhay dito sa probinsya ay simple at higit sa lahat, tahimik. Samahan niyo po ako. Maghahanap tayo ng pwede natin iuulam ngayong tanghali. Sana may makita tayong mushroom dahil dito sa likod bahay namin mostly tumutubo ang mga edible mushroom na nandito, na kung saan ang mga mushroom na ito ay minsan lang tumutubo after a year. Kaya nataon po ang bakasyon ko sa ganitong panahon, panahon ng tag-mushroom. Kaya maghahanap po tayo. Sana may makuha tayo para may maipakita ko sa, may papakita ako sa inyo. Tara na po.
Nandito lang ako malapit sa likod bahay namin. Ayan.
Naghahanap ng mushroom kaso wala man akong yatang makita. Hanap pa rin tayo. May mga spot tayo ditong ano, pag kukuhanan. Titignan natin kung may mahahanap tayo doon. Yan.
Pasensya na po kayo, wala akong mahanap. Kaya sa susunod po siguro, I'll try my best na maghanap ulit. Kaya ang ending po ng vlog na ito ay eto. Ho! Ampalaya na lang po tayo, eto ang meron.
Ala. Hello everyone. Pasensya na kayo.
Vlog
Natin ngayon ay mangunguha tayo ng bunga ng ampalaya. Kasi dito sa bahay namin, may tanim si nanay na ampalaya. Ayan. So, ang dami niyang bunga. Nakita ko sobrang daming bunga. Mangunguha muna tayo. Ito. Ang dami. Ayan. Ito. Si Julius, nag-aayos ng pan, chainsaw. Tas kumukulog na dahil para uulan. Ayan. Parang uulan pero ganyan yung sitwasyon. Pero dyan sa ano, ninyo. So, bandar yan, maaring umuulan na. So, maghanap tayo ng bunga ng ampalaya. Tapos na yata siyang mag-test ng chainsaw. Inaayos niya guys kasi magche-chainsaw daw sila. Oh!
Ano? Kape? Anong nangyari sa'yo? Kape?
Sorry po na hindi ko maipapakita sa inyo ang pagluluto ko ng tinola dahil may napaka-importanteng bagay akong kailangan puntahan.
At nakahuli na si Yos. Hindi kami na.
Pasensya na po at salamat sa pang-unawa.
Ulam ka ngayon. Ganito, ka, kan, ganito daw kalalaki ang bird dito sa amin. <laughs> Ganyan ka na lang. Ah, ganyan ka na lang. At magkakatay kami ni Selma ng manok. Ayan, ah. Katay na ako ng manok.